Mamaya, mag-PR at mag ano ko sila pag nagtutukan.
Naiban majorette sa ang likod, guys. Ding daring daring, ding daring daring. <laughs> Kaya ka na mo dra, yung stick ba, ganun ganon mo dra. <laughs> Yung anak ko nga eh, letter C siya. Letter C. Magkano din nabayad ko sa uniform niya, boots niya? 3,600.
Anong letter C?
Yung in-upload ko na picture. Yung anak kong babae.
Oo, na hindi ko nakita yung
O, 3,600 yun. Tagaktak. Sabi ko na, nak, una sa 1,000 nak, sunod na yung ano, kulang.
1,600, magkano lang yun?
Ah, mama, hindi pwede. Kailangan na full payment kasi susuot na namin.
Alam mo ba, si BJ, yung kapatid ng inaanak ko, ganun din. Ibukod dun sa pinapag-aral ko, sumali din sa ganyan. Gusto ko, pagalitan ko talaga, last minute. Last minute, saka mo sasabihin kasi si Papa walang trabaho.
Yun nga, anong ano nga. Yung ano nga, ang nag-yaw-yaw ka.
Oo, yun. Alam, hindi ko rin matiis eh. Baka sabihin, si Mamo pagdating kay ate, walang nang ganyang ngaw-ngaw-ngaw pagdating sa akin, daming ngaw-ngaw.
Uy, andyan ang boss mo. <laughs> Ang naong ni Sanadlok. <laughs>
Why, si Sir, nagtrabaho ngayon.
Kurbaan.
Si Sir, nanggaling na yun, dumaan na yun.
Ni Madam ko.
Francis, hindi naman yun. Monday. Ay, Monday pala ngayon.
Monday ngayon.
Pero ulit na, hindi na yung pumunta.
Sabay, sabay, sabay hiwalay si ate kahawak sa akin. <laughs> Walang tao.
Mas maganda nga eh, walang tao. Anong drinks? Oy, gusto niyo yung ganon? Yung may, ano ba yan? Cake, tapos may,
Ito nga, oh. Ito yun ang bago ko eh.
ah?
Cake and drink.
Oo.
Oh, yan, yan.
Pick your repair picker.
Baked cheese.
Oh, itry naman natin yan.
Ayan nga.
Oh, bago yan eh.
Ikaw na mag-order, ikaw na mag-order. Tig-isa tayo.
Alin? Sige, isa na.
Yung ganon. Yung ganon.
Sige, isa.
Yeah, cake, pick your perfect friend.
Oo.
Bago yan eh. Cake and drink. 13.50?
Drink can.
May one set. May one set. One set better.
Choose the cake dan.
Aba, aba. Mag-choose ng cake. Anong cake ba?
Cheesecake na.
Ha?
Yung, ayun nga, cheesecake.
Tiramisu?
Oo, tiramisu. Ano pa? Mag-iba-iba tayo.
Oo, dapat mag-iba-iba ba?
Eh, kayo, ano bang cake niyo gusto nyo?
Tiramisu.
Pistachio.
Pistachio saan? Wala na oh.
Wala namang ibang cake eh. Yung isa, yung andun sa gilid. Ano yan?
Big cheese. Cheese din.
Cheese din?
Yan naman kasi yung kapartner nun eh. Cheese.
Yan natin no.
Yun na lang, parehas. O gusto nyo ng iba?
Dapat iba-iba para ano, tikpan, ano.
Sabihin mo nga dun sa babae, isa lang naman ang available. Ay, dalawa. Cheesecake, bake cheesecake, or tiramisu cheesecake. Dalawa.
Pwede ito isa, isang cheese tiramisu, saka isang royal. Ano yun? Din.
Royal?
Ano?
Anything. Anything.
Ito nga yun, oh.
Ayan nga yun.
Ito nga.
Tapos, isa, ano mo rin
Tiramisu.
Oo.
Ating dalawa lang atin, no?